Na naman, madidimanda na naman si Kabutbot gawa ng pagmura o pagkuha ng buko. Ay nahuli ng may-aring nangangalakyat na naman sa may nyugan ng may nyugan ay hindi naman niya pag-aari yun ay ayo. Ay buti sana kung isa o dalawa lamang ang kinuha ay kumuha ng dalawang buwig na mura ay naabutan mismo ng inagaong may-ari. Ay dasdas man din naman ang dibdib sa kaaadyo sa puno ng nyug makakuha lamang inagaong mura at kailangan-kailangan na. <laughs> Ay hindi makababa at inasugdot ng kawayan at gawa nga ni nang siya ay anong pamilipit ng nyug doon sa itaas at inababa. Ay ang nangyari ay naabutan ng may-ari ay di meron dalang pangsugdot ay inasugdot siya doon sa ibabaw ng nyug. Ay makagalit na galit ang may-ari ng nyugan sapagkat hindi naman daw inapakuha yun. Ay ako ay kuhain nitong si Kabutbot kasama ang mga kasamahan niya. Ay sabi naman, inapatigas kung totoo yung nyug na yan tapos hindi amurain ninyo. Ay paano na kayo? Pa ano na ang alo ka rin ko kung yan ay aubusin ninyo mura pa lang yan? Kayo'y magtanim ng sa inyo at nang kamo ay mayroong akwain kapag ito ay mura na. Huwag na huwag kayong maugali ng kayo ay mangunguha na lang na mangunguha sa may nyugan ng may nyugan na hindi naman ninyo pag-aari yan. Nyugan baga ninyo yan. Ay paano na ako ngayon? Ay naasa-asang may ah, lukarin ay wala na palang alukarin. Wala nang natira at inubos na ninyo. Ano pa, pa, paano pa kita galukad niyan?